So ito na mga idol ang ating video for tonight. Idol, kung hindi ka pa nakapalo sa akin, mag-follow ka na, mag-subscribe. Dahil ngayong gabi, sasamahan mo ako sa episode natin ngayong gabi, magluluto tayo ng Pinoy style chicken curry. Bago magpatuloy idol, samantalahin ko munang batiin ang aking mga followers na walang sawang nakasuporta. Magandang gabi po sa inyong lahat. So tara idol, samahan mo na ako magluto. Umpisa na natin magluto mga idol. Dito sa aking kawali, lalaglagan ko na ito ng mantika. Ano yung unang step natin, igigisa muna natin ang ating patatas hanggang ma-golden brown siya. Kung nakikita nyo mga idol na golden brown ang ating patatas, pwede na natin itabi yan. Tabi na nga natin mga idol yung ating patatas. So igigisa na natin yung ating manok. Uunahin natin itong mga aromatic, yung luya. Unahin natin yung ating luya. Susunod na natin yung ating bawang. Sabay na rin natin yung sibuyas. Kahit anong sibuyas ang gamitin nyo guys, pula o puti, pwede yan. Halo-haloin lang natin yan mga idol para naman pumantay yung kanyang pagkakaluto at hindi masunog. Pwede ko nang ilaglag dito yung celery, yung tangkay, tsaka konting dahon. Yung celery mga idol, nakakadagdag sa aroma ng ating pagkain. At sa pagkakataong to mga idol, pwede na natin ilaglag yung ating manok. Igisa na natin. Papatakan ko na lang ito ng pamintang durog. Siguro nasa 1/4 tablespoon ito. Ayan. Takan na rin natin ang kanyang pampalasa. Ayan, okay na yan. Siyempre, sasabay ko na rito yung patis mga idol. Tansyahin nyo lang yung patis para naman hindi maalat. Di bali ng matabang, okay lang yan. Ayan, okay na yan. Haluin lang natin. Tapos takpan muna natin, hayaan natin siyang magisa ng husto hanggang mag golden brown. Makuha natin yung kanyang texture na brown yung manok. After 15 minutes guys, check natin. So kung makikita nyo, nag-golden brown na siya, naglalabas na siya ng mantika sa katawan. Babaliktarin lang natin yan. Ayan, so pwede ko nang ilaglag yung ating purong gata ng nyog. Tapos kalahating baso ng tubig. Para sakto-sakto pag mag-reduce yung kanyang sabaw, eh malambot na rin yung manok. Takpan muna natin yan guys, pakuluin natin siguro mga 10 minutes. So check natin after 10 minutes. Dahil nga sa chicken curry ang recipe natin ngayong gabi mga idol, so lalagyan natin yan ng curry powder. Tansyahin nyo lang yung curry powder para hindi naman maalat. Kasi yung curry powder may lasa yan. Kakalat lang natin yan.
Itong ilalaglag ko guys, turmeric powder, optional lang to kung gusto nyong lagyan. Kung hindi rin, okay. Pero ako kasi nakakatulong yung turmeric kasi yung kulay ng ating chicken curry, medyo nakikita nyo nagbabago. At bukod sa lahat, healthy pa yan turmeric. So, sa pagkakataon to mga idol, pwede ko na rin ilaglag yung ating naitabi kaninang patatas. Isasabay ko na yung siling haba o siling pansigang. Ang sarap ng ating chicken curry. Special. Yan, hindi na natin tatakpan para mag-reduce na yung kanyang sabaw. Para makuha natin yung lapot or texture ng chicken curry. Idol, kung nanonood ka, lalaglagan natin yan ng red bell pepper para sa kanyang makulay na chicken curry. Yung natirang dahon ng celery, lalagay na rin natin. Hahaluin lang natin yung mga idol. Makulay na makulay ang ating chicken curry Pinoy style. So ayan mga idol, nakuha ko na yung consistency na hinahanap ko sa chicken curry, yung texture niya, yung malapot, yung kanyang sabaw. So pwede na tayong mag-plate mga idol. So ito na mga idol ang ating video for tonight. Ang chicken curry Pinoy style. Masarap tong pares ng kanin mga idol, yung mainit-init na kanin. Siguradong mapaparami ka ng kain nito. Maraming salamat sa inyong panonood sa video ko ngayong gabi mga idol. Huwag po sana kayong magsasawa. Mabuhay po tayo lahat. So ito na mga idol, tikman natin yung ating chicken curry. Pinili ko yung bandang pakpak kasi paborito ko yung laman sa pakpak. Para sa akin mga idol, saktong-sakto lang yung lasa kasi kunti lang nilagay nating patis. At yung curry powder, pag nasobrahan natin yan, may konting lasa. Kaya sakto rin. At saka yung nilagay natin na aromatic na celery, nakakatulong sa kanyang lasa. Kaya ba yung lasa? Ayan, maraming maraming salamat sa mga sumuporta sa aking sa video ko ngayong gabi mga idol. Huwag po sana kayong magsasawa. Tuloy-tuloy lang po ang suporta. Lalong-lalo na sa aking mga followers. Naway meron akong naibahaging konting kaalaman na pagluluto ng chicken curry Filipino style. Ayan, mabuhay po tayo lahat. Love ko kayo lahat mga idol. Bye-bye.